Ala, batoy, namulok nawong, batoy kita ni. <laughs> Nakaluoy ni Esther, uy, muni kinabuhi ni Esther ba? Di kinita sa panahon. Nagluto ko dito ah. Ay, Diyos mio Lord. Super kainit. Nagluto ko dito sa may kalan. Kalan, dili day, basta lutuan. Nauling akong gigamit kahoy, Diyos mio. Pating inita sa panahon, tingnan niyo oh. Oh, super kainit. As in, super kainit. Anong oras na ba? Daw, sus two twenty in the afternoon na. Nagluto ako doon mga I think alas dos or quarter to two. Super, ang init. Tapos yung palay, o tingnan niyo yung nilagyan na yan ng palay, parang ano siya, scatter pagkalagay ng palay. Ayan oh. Ang init, super guys, super jud kainit oh. Pero ngayon, <laughs> kuha tayo ng ice. Mahirap na. Kuha tayo ng ice dito. Ilang cubes. Nakatakot. Kasi parang namula na naman yung ano, nag-reddish naman yung mukha ko. Eh, kailangan pa to anuhin yung mukha ko. Pero naglagay ako kanina ng sunblock. Pero, nung nagluto ako doon, ay natanggal siguro yung sunblock kasi grabe ang pawis. Ewan ko, didikit ba ang sunblock o hindi? Kasi, pagluto ko as in ang init, so ang daming pawis sa mukha ko guys. Ayan, kaya lagyan na natin ng ice. Grabe ang init. Nagluto kasi ako ng ano, turon, binigyan kami ng saging. Eh ngayon sabi ko, may nagtrabaho kasi sa gym na mga ano construction. So sabi ko para may, kung gusto sila ng, kung gusto sila ng tawag nito, merenda, bibili sila ng merenda na ano. So gumawa ako ng turon. Hindi ako marunong gumawa o magluto ng magluto-luto, magbigbig o gano'n, ano tawag nun. Dito na ako natuto guys.
Nagsusumikap si Esther para pambayad natin ng kuryente. Mahirap man na maputulan tayo ng kuryente nito. Tapos may bayaran pa ako, Diyos mio Lord. May bayaran pa ako dalawang C P. Yung anak ko walang C P. Pero yung scammer, dalawa-dalawa. Gosh, uy. Nagtinanga, magod si Esther. Pero wala man to gituyo guys, oy. Abi man guna kog ano. Oh, akala ko mabait siya na tao kasi manggagamot. Pero hindi ko alam na ano pala yun, bad. <laughs> Ay, nako, Diyos mio. Lagyan ko ng lasik ko yung hair ko. Total, hindi naman ano. La, ano naman siya. Hindi na siya rebanded for how many years na walang reband. So, ano na. Kailangan nating anuhin. Uh, talian ng rubber band kasi ang init. Super. Talking ano bitaw? Talking about sa manggagamot. Nano kami na salisihan kami ng ano dito, yung scammer. May parang I think parang may power siya o tanga lang yun sa Esther. Basta ang nangyayari kasi inayos namin siya kasi may kapat ang kapatid ng mister ko may sakit. So ginamot niya. So eh, bisita natin at saka manggagamot, inayos ko pag entertain, pa every time, palagi yung pumunta dito, every time na pumunta siya dito, inayos ko, kung anong maibigay ko na pagkain, binibigyan ko, ganyan. Pero marami na siyang ginagawa dito sa loob ng bahay namin, ano, nakapasok sa bahay, tinanong niya, tinanong niya yung susi ng wifi, sinagot ko din kung dain. Pero hindi ko nabantayan na ano na pala yun. Tapos, one time, ah, uh, sinamahan namin siya na magkuha ng cellphone. Tapos, ang nangyari is, parang ako yung kumuha ng C P, ako yung nangutang doon. Nine months to pay, dalawang C P yun. So, ano siya, monthly niya is one four fifty-nine. So, every fourteenth of the month, nine months yun. I think, panglima pa. Panglima na ba ngayon na payment? Ganyan, may four months pa. Diyos mio. Tapos yung, yung anak ko, wala talagang C P. Tapos yung scammer, nakakuha ng dalawang C P. Ano pa naman yun? Parang nagtampo yung anak ko na ano, nagtampo yung anak ko na binigyan ko daw sila ng C P. Sabi ko, hindi ko man yung binigay. Sila may magbayad nun. Di ko talaga naisip. Eh, na, naisip ko na for the first, ano, yung pagkuha na, akala ko isang C P lang, pero dalawa. So, yun ang ano, story. It's a long story ito. Nasa, ano to, nasa Facebook ko yun. Ganyan. Magulo, as in gulo. Nasa cellphone ko yun. Grabe.
Pero, makasabi talaga ako, ang buhay talaga, ano, ang daming colors, daming, daming colors. <laughs> Ay, nako, dito na ako natuto na mag-pray, ganyan. Nung, mala-, ang dami ko lang, ang tao talaga, no, accepted talaga yan ba? Pag, ano, pag maraming problema, doon na talaga makaisip na mag-pray. Disclaimer, ako yan. Ito sa totoo lang, hindi talaga ako pala pray noon. Pero yung time na ang dami-daming mga dumating sa akin as in, parang susuko na ako sa buhay. Buti na lang sabi ko, may anak kasi ako ngayon. So, until now, gumagapang pa rin si Esther. Ah, ay, nag-reddish yung mukha ko talaga. Ang init talaga doon, as in. Ay, wala talaga ako magawa. Kasi sayang man din yung saging na hinog na talaga siya. Tapos, madali naman siguro magturon. Sabi ko, may nakita ko na turon. So, sabi ko, magturon kaya ako. Kaya ayun, binalot ko ng ano, binalot ko ng wrapper yung saging. Kaya ayun. Tapos, sabi ko, paano ba yung luto yung turon? Ano ba yung mauna? Ay, ano ba yung mauna? Sugar? Eh, kasi, uh, karahay. Pagkatapos, lagay mo yung oil. Alin ang mauna? Saging o sugar? Ah, basta. Pero, yun na ang kinalabasan. <laughs> Ay, naku, Diyos mio, Lord. Yun ang kinalabasan. Picture natin. O, see? Nakita nyo? O, yan ang ginawa ni Esther. Ano, I don't know kung makuha yan. Pag may bibili ngayon, didikit-dikit yan eh. Ewan lang. Ay, naku, paano yun? Dumikit sa isa't isa. Na. Ay, malapit masunog ang sugar. Hmm. Diyos ko, ang hirap talaga humanap ng piso. Noon piso, but ngayon mostly, parang I think wala ng piso. Mostly five pesos na. Ang init, guys. Dami pa namang langaw dito. As in, grabe to na lugar na to. Daming langaw. May time na wala, pero ngayon marami siya. Uno, one four four.
Oh, one twenty man ang una.
Ay, oh, sige. Hala, nakalimot jud ko ba? Ay, pero ningon ko ganina Webes nun. Na may nagpa-cash out. Ah, sige, dala lang. Thank you ha. So, ngayon is Webes. Ngayon is Webes. Kanina nakasabi ako na, ay hala, kailangan kong magtira kasi uh, Webes is, ano siya, every Thursday, meron talagang uh, butane na pumupunta dito yung mag-refill, mga refill, refill na ano, butane. Katapos ngayon may nag, ano man, maawa kasi ako sa ano, sa lalaki na yun kasi yung asawa niya is ano, uh, malapit na manganak, C S, tapos pabalik-balik daw sila sa doktor, isabi, ano, Uh, malapit na daw maubos yung pera nila, pabalik-balik, tapos hindi pa daw siya manganak, tapos parang masakit na daw, ganyan-ganyan, may mga reason ba. So ngayon, nagpa-cash out siya kanina. Maawa kasi ako sa tao. <laughs> three hundred, oh, pinaka-cash out ko siya, three hundred. Hindi ko naisip na meron pa akong babayaran na uh, change kagabi. Hindi ko pa naibigay kasi kagabi puro five hundred, one thousand yung pera ng tao. Bumibili dito ng mga tanduay at saka beer. So ngayon, eh, sabi ko, eh, sabi ko sa kanya na, ano na, uh, pwede bukas na ng morning kasi, ano eh, wala akong ano kasi pareho tayo five hundred, ganyan. Wala akong barya. Sabi ko gano'n, sige, pwede. Eh ngayon, hindi pa dumating, hindi pa kinuha until now. Kaya, uh, nag-separate talaga ako ng ano, kasi baka mapahiya tayo ba, ganyan. Eh, nakalimutan ko, buti na lang. Marami, marami pa akong natira na ano, butane. Mainit kasi ang panahon, pero pag tag-ulan, ubos-ubos yan. Ubos-ubos yung mga butane ko. Kasi yung butane ko, dati, ilan lang yan? ten or twelve. Tapos ngayon, nakaabot na siya ng twenty twenty-one. Ganyan. One time, nakaano ko, nakaabot ako ng twenty-one pieces. Tapos sabi ko, akala ko marami ngayon. <laughs> Buti na lang, konti lang. Ay, nako. Ang init, guys. So, hanggang dito lang siguro, guys. Mahaba-haba ng ano natin, ano. So, thank you so much, everyone, sa mga time na binigay nyo sa akin. Thank you. So, shout out kay Mami Rul, Mami Lurul. Sisi ko, thank you so much. Ayan, uh, for the, ano, always andyan kayo. Thank you so much sa suporta, sisi ko. Thank you. Sis Flor, Florenda's Vlog, uh, igalaw shout out. Ayan. Thank you so much sa inyo. At saka, kung sino pa yung andyan sa akin na uh, sumusuporta sa akin in my channel. So, thank you so much. Yan, hindi ko man kayo maisa-isa, but mega love shout out. So, thank you so much sa inyo. Ayan. So, kung sino yung mga new viewers ko dyan, sino, sino yung mga silent viewers ko, kung nagustuhan nyo yung mga video ko, ayan. Pero sa matagal na hindi ako masyado active na sa ano, so parang nawala ako sa mundo ng Y T. Hindi na ako marunong masyadong mag-live, ayan. Hindi na ako masyadong marunong mag-edit, mag-vlog, basta. So, hindi, hindi kagaya noon. Pero pag, ito yung napansin ko, pag palagi kang nag-upload, palagi nag-edit, so, ma-, ikaw lang din ang maka-adjust sa sarili mo. Kaya, ito yung napansin ko. Pero ayan na kung sino yung, kung sino yung hindi pa nakapag-subscribe. So, uh, don't forget to like, comment, and subscribe. And then, um, pakiclick na po sa notification bell para updated kayo sa susunod ko na mga videos. Ayan. So, thank you. And, ang dami ba plastic sa likod ko? Kasi andito kasi yung mga, mga ice. So, pag may bibili, so diretso na ilagay sa plastic cellophane. So, ayan oh. Andito ko yung trapo ko kasi nagluto ako ng ano. Ay, wala na pala itong laman. Snappy. Sellable masyado yung Snappy, guys, dito sa akin. So, tag, ano, sixty-three pesos. So, ten, six point three yung capital. So, si Binibenta ko ng ten. And then itong first at saka cola sellable din. So dalawa five dito sa akin. Yung cola first, ganyan, dalawa five. So sellable yan dito guys. So thank you so much. Ayan, hanggang dito lang siguro. Grabe kadada si Esther do. So thank you so much and God bless everyone. And uh, shout out sa ating mga kasari dyan. Ayan, thank you, thank you. And God bless everyone. See you to my next vlog. Bye-bye.